Mga babayan, uh, nantay lang natin na matapos magbihis si Ate Maricel. Uh, kung tawagin siya ay porapor dahil dun sa pag-makeup niya, kakaibang pag-makeup niya. At talaga naman doon siya nakilala dahil sa kakulitan niya at siyempre mayroon siyang depression dahil sa panganganak at paghiwalay ng kanilang mag-asawa. So yung kanyang mga anak nasa Alaminos. So makikita niyo ang, niyo ang kalagayan ng inyong nanay, sana mabisita niyo siya dito. So, so hinanap natin yung bahay ng nanay niya, nandun sarado, kaso nga lang uh, ayaw magpa-interview pa, pero sa susunod na araw alamin natin ang um, bakit hindi siya umuwi doon. Mas pinili niya umuwi doon sa bahay ng lola niya. Pero pero wala dito ang lola, kaya nagsilbing uh, uh, tinitirhan niya muna yung nandito sa labas. Makita niyo po maraming mga nakasabit na duyan, minsan tulog nandito sa labas. Pag, pag siguro pag tanghali dito siya, o kaya pag mainit dito sa labas. Ayan, ganda naman ni ate. Dapat naka-short, naka-makeup agad. Pagpahingin mo muna yung ano mo, yung pisngi mo. Huwag ka muna mag-makeup. Hindi pa yata nakapante. Dapat nagpante. O, sabi na nga ba, walang pante. Makikita ang pipaw.
Pante! Para hindi makitang kipay.
Yan po mga babayan, nakita niyo ang tunay na kagandahan ni Ate Marcel. Simple lang, di ba? Sa ang tangos ng kanyang ilong. So, sabi nila talagang maganda daw talaga nung kabataan niya si Ate Marcel. Uh, habulin ng mga lalaki sa kanyang taglay na kagandahan. Kaya hanggang ngayon, kahit na may anak na, uh, nalabas pa rin yung tunay niyang ganda. So, hindi, hindi natin siya pag-make upin ngayong buong araw. Mapisngi niya kasi ang kakapal. Kanina, hirap na hirap si partner. Tanggalin.
Ang kapal ng makeup.
Galing daw ng Korea, kaya imported.
Imported daw yon, kaya ang hirap tanggalin. <laughs>
Opo. Dito siya na na. Dito ang bayan, bayan niya.
Diyan sila.
Ilang taon na siya dyan nag-stay na ganyan?
Ay, awan ko lang, hindi lang, ako na may nag, ano lang din.
Matagal na siguro, mga ilang taon? Dalawa, tatlo?
Siguro.
Mga ganun, may
Ay, hindi ko
Nadalo-dalo lang kayo dyan ay.
Diyan lang. Ako na may kuwan lang, dating lang naman diyan.
Ay.
At ako'y nagkasakit nga na, na ito.
Oo. Sa Mindoro kayo galing po?
Mm.
Ah, ang ganda.
Ayun, di ba?
O,
Ah, pero ang kapal ng lipstick ah.
Lipstick lang mo.
Ah, lipstick lang muna, mamaya na yung ano.
Pambili ko ng ano, kuya.
Mapo ka muna dito, tanggalin mo muna yung shirt mo.
Ha?
Ayan, interview ka na.
Yung kwan, yung may binibiling gamot para matanggal tong bulo-bulutong ko sa likod. Tapos yung spray ng lamok at langgam, isprayan ko yan.
Siyempre, ang unahin muna natin, kapit natin to.
Ano po?
Para pampaganda.
At saka ano po, bibili pa ako ng ganyan. O, pandoble ko kasi malapit ang bagyo-bagyo, yung ulan-ulan. Doblihin ko po yan, malamig dyan.
O, di ba?
Kasi pag bumabagyo, hindi pa ako alis dito ako.
Ang ganda ni ate, simple lang, o, ang takas ng ilong.
Opo.
Pero ang kapal ng make ng ano, ng lipstick naman.
Ano po ito?
Pampaganda yan.
<laughs> Nay?
Nasobrahan. Nasob
Maganda yung labi ko, Nay. Natanggal po ba yung kwan sa mukha?
Oo. Yan ang tunay na ganda.
Dapat lipstick lang, ganyan lang.
Ano lang, nakamotor lang kayo galing Manila, yun lang?
Opo. Mula ngayon, huwag ka na maglagay ng makeup mo dito na makapal. Ha? Ganyan na lang, ha?
Ano, ano, ano motor lang galing Manila? Hmm. Ka, kapanipaniwala yata yung kuya.
Opo.
Hmm, gano'n po ba? Pero bukas po, pagdaanan niyo ako, ganitong suot ko formal, ipagawa natin yung ngipin ko sa Manila.
Pero bago ang lahat, huwag ka muna wag ka na maglagay ng ano, promise mo.
Opo.
Huwag ka na maglagay ng makeup na makapal.
Opo. Opo.
Baka naman bukas, pagdaan namin, eh,
Kunti, kunti, kunti na lang. Kunti na lang, mild na lang, masyadong manipis na masyado. Kunting lipstick na lang ilagay ko.
huwag ka na maglagay ng makeup.
Opo.
Pagpahingin mo yung makeup, yung mukha mo.
Ano na lang po, huwag na akong maglagay masyado dito. Lipstick lang. Tapos yung dito lang.
Lipstick lang.
Opo, ganun lang.
Ah,
Basta napagawa po yung ngipin. Hindi na po masyadong makapal ang ilalagay ko.
may, mahilig ka talaga maglagay ng makeup.
Tama na ako, mainit ah.
Ay.
Nabubuhay pa ako dito. Ang lakas-lakas ko. Nakakapag-TikTok pa nga ako ang gabi-gabi yan. Eh, kahit dito lang po ako nagpapahinga. Walang kwarto, ho.
Oo.
Opo. Bakit po?
Pero mas maganda pag ano, yung babalik sa normal yung ano mo.
Eh, ganun po ba? Ay. <laughs> Yung mo agency, hindi na pwede.
Hmm, tinapon niya. Hindi nadumihan yung bagong laba mo.
Hindi na pwede. Uncle, siraan na yan, oo.
Ha?
Bibili na lang ng bago. Mura lang ganyan. Siraan na eh.
Wala. Tinapon niya talaga.
Mayroon pa siya. Siraan na po yun, Uncle. Ang dumi na.
Wala, naghalo-halo na yung mga damit mo dyan.
Alangan isu.
Pinag...
Malangan isuot ko po. Malamok talaga dito. Mayroon po pang-spray dito. Bigyan mo ako ng ano, Uncle, isang libo. Bibili po ako ng mga pang-spray ng lamok at kon para makatulog po ako dito sa gabi. Yung mga gamo-gamo, may sprayer dyan sa Alaminos mabibili.
Hindi, hindi kahit na mag-spray ka dito kasi open, lalamukin ka pa rin kahit nag-spray ka.
Is- <laughs> Ganun po.
Dapat nandun ka sa loob ng kwarto.
Bibili po ako ng kulambo. May kulambo doon na makapal. Sa Alaminos, marami.
Hmm.
Kulambo.
Pupunta ka pa ng Alaminos?
Bu ano na lang po sa susunod na araw, sa susunod na linggo pa.
Kailan mo huling dinalaw yung anak mo? Ano pangalan ng mga anak mo pala? Naalala mo pa sila?
Opo.
Ano pangalan ng panganay mo?
Mirasol, Mikaela, Maria, Maria, Marie.
Tapos? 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 Ah, apat na Maria.
Ah, yan, yan. Tres Marias, tatlo.
Eh, may...
Buhay po lahat, oo, malalakas.
Hmm.
Tapos ano, malalaki na ho. Dalaga na. Matatangkad, kasing tangkad ko.
Nasaan na sila?
Hindi ko sila sinusunog, anak ko yun eh. Oo.
Ba't mo sila susunugin? Wag ah, bad yun.
Yung, but, kahit, kahit ganito ako, hindi ko sinusunog yung anak ko, kuya, kuya, ano, Frank.
So, eh, bad yun na eh.
Hmm, kasi sinunog niyo yung anak ko.
Wag yung ganon ha.
Kababae nilang tao, sunugin ko, oh. Hindi ah. Mahal ko ang mga yun, no.
O tama, mahalin mo ang mga anak mo na eh.
Oh, mahal ko ang mga anak ko po. <laughs> Hindi ko susunugin, no.
Sa magdasal ka na eh.
<laughs> Po.
Nagdadasal ka po ba?
Kung nagdadasal po ako.
Sige nga, sample nga, para magdasal.
<laughs> Sana malayo ho ako sa sakit, Lord. Kaya kung magkasakit, oh. Nakikita na naman ako ng mga Pilip- buong Pilipino. Dito lang ako nabubuhay sa duyan, walang kwarto, oh. Malakas naman ho ako. Malakas ang metabolism.
Mm. Hmm, metabolism. English yan na yan. Ano yung metabolism?
Pa. Eh, yung metabolism, yung katawan, spirit, espiritu ng tao, malakas sa Panginoong Diyos. Yun na nga, yung ibig sabihin ng metabolism, ang ano nun, pagpapaliwanag sa Bible, yung espiritu niya sa Panginoon, malakas.
Hmm.
Pinaka number one yan, no?
Kaya lang na eh, mag-search, mag
Kahit walang ospitalan na sa akin, kung may sakit na ako, ganito lang, tanggal ka agad, oh. Bakit mo ba?
Isa-search natin ano yung metabolism. May na tayo sa English. Sinsya na po.
<laughs> Bakit tumahina na kayo sa English? Hindi nyo na alam. <laughs> Just, ba't hindi nyo na po <laughs> alam yung words of Bible po ng ano, pagka-Kristiyano natin dito. Kristiyano ang mga Pilipino na alam po eh. <laughs> Bakit hindi nyo na alam, Kuya Frank? Naku, lagot. Dapat ano, alam nyo yan.
Masayahin si nanay.
Yung taga Bulacan, nawala yung spirit metabolism niya sa ano, sa Lord.
Nay, ano, anong, anong, anong huling naalala mo, Nay?
Kaya ganon. Kung ano nangyari sa...
Anong huling naalala mo sa mga anak mo?
<laughs> Ay, yung, yung huling naalala ko, iya, ano, ni, ano po, niyayakap ko yung bata.
Hmm. Bata. La- lalaki, babae?
Binubuhat ko. Babae po, biglang lumaki, bigla may milagro, biglang lumaki na bigla, tumangkad, tumaas.
Anong pangalan niya?
Malaki na, oho.
Anong pangalan niya?
May, milal- may milagrong nangyayari kung bakit lumalaki.
Anong pangalan niya po?
Mm. Mikaela, Mirasol, tapos Maria, Marie, Tres Marias nga po eh.
Ah, tatlo yung mga anak mo.
Opo.
Hmm. Kasi, anong mensahe mo?
Love you, baby. Love you, my angel.
Anong mensahe mo sa mga anak niyo, Nay?
Opo. <laughs> Love you, my angel. <laughs> Sa inyo.
Hmm.
Hi.
Lagi sila mag-iingat na.
Ito yung spirit angel nyo. Ako yung spirit angel nila, hindi mama. Spirit angel lang tawag nyo sa akin, ha? Hmm.
O, kasi mapapanood nila to, Nay. Ma- mahal na mahal mo sila.
Opo, opo. Opo. Bakit, bakit oh?
Opo.
Eh, siyempre, alangan hindi ko humahal, oo, mga bata yun.
Para ano,
Kaya, uh, mahal ko po sila, opo.
may parating natin sa kanila kung gaano mo sila kamahal.
Ma,
Alam nila yung kalagayan mo na ganito.
oh, alam po nila.
Dito ka.
<laughs> Alam po.
Mm.
<laughs> Kung tawa ng tawa, ganito lang po talaga ako. Alam po nila.
Opo.
Bakit po?
Para sana gumaling ka, para sana
Hindi ko sila pinapaiyak, oo. Pinapatawa ko ng gabi ang mga yun, no?
para maalagaan mo sila muli, ano?
Hindi sila. O, sige po, sige po. Pantalon po ito ng bibi ko.
Ano, Nay, bali,
Kasya to doon sa ano, isang angel ko. Bagay ito sa kanya, oh.
uh, i ano mo, i-regalo mo sa anak mo.
Korean pants. Ay, bagay ito. Sabit ko dito, papamigay ko sa kanya, oh. Sabit ko.
Nay, bali, ano, hindi na kayo magtatagal. May sukli doon sa pera kanina.
Okay.
So, lahat ng napamili natin kasama yung pinang-tricycle natin.
Okay po. <laughs> Yung ano, Kuya Frank, sprayer, three hundred plus yun. Yung kulambo, two hundred, five hundred.
Kasama yung kalan, maabot po ng, kasi naiwan dito is two fifty.
Pamasahe ko pa.
So,
Ay, ito, baka punta ko ng Alaminos mamayang hapon, mag five star na lang ako.
uy, two seventy, two eighty, two eighty-seven yung natira po. So, ano, ito yung natira sa two five na, bin, na, na pinamigay ng Daddy Frank, ay ng, kasi kagabi binigyan na kita ng five hundred, di ba?
Ay, yan lang ba sa two five? two five lang binigay niya? Opo.
Ah, ngayon ito yung natira. Bilangin mo, ma marunong ka ba sa pera?
O, opo, mar one hundred
Magkano yan? Ah, ito magkano to?
fifty,
Magkano na?
one fifty, one seventy,
Ah, plus twenty, magkano? Ay, marunong. Ah, sampo.
one eighty,
Ah, piso.
one eighty-one,
Ah, lima.
one eighty-six, one eighty-seven,
Piso. Ang galing. Ah, plus ang daan.
o two eighty-seven.
Ay, very good. Ang galing naman ni nanay.
Ah, sige. Sige po.
So, ingatan mo yung mga pera mo, ha?
O, opo.
Tapos yung grocery mo. Tapos yung kalan mo, huwag ka magluto kung saan-saan. Baka masunog yung bahay ni Lola.
Opo, sige po.
Huwag naman, ha?
Ay, hindi po, hindi po, hindi. Ay, ay, po, hindi po ako masyadong nagluluto din dito, dito.
Huwag, huwag ka maglaro ng apoy, ha? O, ilayo mo.
Pag nag-iihaw lang po ako, Uncle Frank ng kwan, tilapia, pero dito, hindi ako nagluluto sa loob.
Tama. Tama, dyan, dyan mo ilagay sa malayo, ha?
Ayaw ni Lola, baka masunog yung bahay.
Opo. Wag, wag.
Huwag kang magluto sa ano, apo, sabi niya sa loob, sa bahay. Maingat si Lola ko eh. Dito sa gilid, dito sa gilid.
Opo. Ingatan mo yung bahay ni Lola.
Sa gilid ng pader, hindi yan makasunog yan kasi simento.
Paano, paano, paano mo ipapromise kay, ano, kay Lola na hindi ka maglalaro ng apoy?
Promise, Lola, hindi pa ako magluluto sa loob ng bahay para hindi po masunog yung bahay, Lola. Love you, Lola.
Opo, very good naman si nanay. So, yan mga kababayan, ito yung ano natin. So, sa ibang araw, babalikan natin siya ulit.
O, sige po.
So, kamusta yun?
O, sige po, sige po.
So, Nay, ha, sama ka sa akin para mapacheck up ka namin, ha?
Kailan po?
Sa ibang araw, ano po?
Sa, bukas na po?
Sa ibang araw po, hindi po natin masabi kung kailan.
O, sige, puntahan niyo lang po ako sa pa...
Pero promise mo, huwag ka na maglagay ng makapal na makeup, ha?
O, sa palengke niyo na lang matagpuan po.
Opo, tapos laging, ano, laging nag, naliligo.
Ah, sige po. Ngipin po ito, ngipin. Ipaayos natin sa Manila.
Tapos sana, Nay, ano, mag-toothbrush ka, ha?
Mag-ipon ka, Kuya, D- Daddy Frank ng kung kamo ng mga limang libo para sa ngipin.
Opo, anong, anong wish mo?
O, mag-ano ka po ng ten thousand para sa ngipin ko po kasi sira po ngipin, laging sumasakit.
Anong hiling mo kay Daddy Frankie, Nay? ten thousand? Mahal na na yan.
Ay, yung mura, mga seven thousand plus.
Kaya, ah, sige.
O, seven thousand lang po.
Yun lang ang wish mo kay Daddy Frankie.
O, sama po ako sa Manila. I-ban, i-travel ban nyo ako.
Opo.
Ban, opo. Doon nyo ako pick upin sa ano, diyan sa market.
Travel ban? Ano yan? Nang, nangunguha ng bata yan. Travel ban.
Hmm. Di ba may van kayo? Sabi, sa van ako dapat sasakay, hindi sa motor.
Ah, sa, sa, ah, ayaw mo sa motor.
Ayaw ko sa motor ang init. O yung tinted, yung hindi ako mahalata ng tao.
Hmm, sige.
Oo.
Ah, sige, Nay. Paalam na, Nay, ha?
O, sige po.
Ah, matutulog ka muna.
Opo, matutulog muna pa ako dito.
Sige.
Pahinga.
Sige, Nay. Ingat ka dito, ha?
O, sige po, sige po.
Bye-bye. Paalam.
Bye-bye po. Ingat po kayo. Wa- Wala na ba kayo madagdag, uncle? Kasi yung sprayer ay three fifty.
<laughs>
Dagdagan mo na, uncle, ah.